Si Akash ay may pangarap na magtrabaho sa London, isang layunin na kanyang pinagsisikapan sa kabila ng kanyang kapansanan. Ipinapakita nito hindi lamang ang kanyang determinasyon, kundi pati na rin ang katatagan ng kanyang loob, na ang pagiging bulag ay hindi hadlang para sa kanya sa pagtahak sa kanyang mga ambisyon. Sa kabilang banda, ang relasyon nina Pramod at Simi ay puno ng mga hamon, na sumasalamin sa mga suliranin na kinahaharap ng maraming mag-asawa. Gayunpaman, sa kabila ng mga pagsubok, patuloy ang kanilang kasiyahan, na nagiging inspirasyon sa iba sa larangan ng pag-ibig at pagtanggap sa mga imperpeksyon ng buhay. Isang mahalagang bahagi ng kwento ay nang makilala ni Akash si Sophie, na nagbigay ng pagkakataon para sa kanyang talento sa musika na sumikat. Ang kanilang pagkakaibigan ay nagbukas ng pinto para maipakita ni Akash ang kanyang galing, na tila isang liwanag sa gitna ng dilim ng kanyang kapansanan. Ngunit hindi lahat ay perpekto, lalo na nang makakita si Akash ng bangkay na nagdulot ng labis na takot. Sa kabila ng kanyang takot, pinili niyang manatiling kalmado, isang desisyon na nagpalalim sa tensyon ng sitwasyon at nagbigay ng masalimuot na mga tanong sa kanyang isipan. Sa hilera ng mga pangyayari, si Simi ay nagkaroon ng masalimuot na relasyon kay Akash habang ang kanyang asawa, si Pramod, ay nabaril. Ang kanyang pag-ugali at mga hakbang ay nagbigay sanhi ng hinala sa mga tao sa kanilang paligid, na tila nagtataas ng mga katanungan tungkol sa kanyang tunay na pagkatao. Ang pagdating ng head police inspector na si Manohar ay hindi lamang nagdulot ng pag-asa para sa hustisya, kundi nagbigay rin ng mas malalim na tensyon, sapagkat siya ay kasabwat din sa krimen. Ang kanyang presensya ay nagdagdag sa takot ni Akash, na nagbigay diin sa katotohanan na hindi lahat ng mukhang mapagkakatiwalaan ay tunay na kaibigan. Sa kabila ng mga ulat na ang pagkamatay ni Pramod ay dahil sa pagnanakaw, may mga palatandaan na nagbigay diin sa pangangailangan ng mas malalim na imbestigasyon. Ang mga ito ay nagtaas ng mga suspetsa sa paligid ng kanyang pamilya at nagbigay ng hudyat na maaring may mas malaking kwento sa likod ng kanyang kamatayan. Sa mga pangyayari, si Simi ay nagpakita ng mga intensyon na itago ang katotohanan na nagdulot ng panganib kay Akash. Ang kanyang mga kilos at desisyon ay nagbigay ng takot at pangamba sa mga saksi, na tila naglalantad ng masalimuot na larangan ng moralidad na kanilang kinasangkutan. Sa kaganapang ito, ang pagdating ni Sophie at ang pagkakadiskubre ng video ay nagbigay daan sa mas malalim na hiwaga sa pagkamatay ni Pramod. Ang mga ebidensyang lumitaw ay nagbigay daan sa mas malawak na imbestigasyon, na nagtataas ng mga tanong sa katotohanan at mga kasinungalingan sa paligid ng kwentong ito. Matapos ang kanyang pagkabulag, tinawagan ni Simi si Sophie upang humingi ng tulong, ngunit hindi siya pinansin. Ang insidenteng ito ay nagpapakita na ang kanyang reputasyon ay tila napinsala na, at wala nang nagtitiwala sa kanya na makakabawi pa. Ngunit ang mas nakakabahala ay nang ang mga kaibigan ni Akash ay nagplano na ibenta ang kanyang mga organs sa black market. Ito ay isang nakagugulat na pagpapakita ng kakayahan ng tao na magsagawa ng masama sa ngalan ng pera, na tila sumasalamin sa mas malawak na realidad ng lipunan.
Sa pagdama ni Akash ng panganib, nagbigay siya ng impormasyon tungkol sa kanyang mga kaibigan na kasangkot sa krimen. Ang kanyang kaalaman tungkol sa tattoo ay naging susi upang mapigilan ang masamang balak, isang hakbang na nagbigay ng bagong pag-asa sa kanyang sitwasyon. Nagsimula ang lahat sa hiling ni Akash ng 10 million rupees para sa kanyang pananahimik at cornea transplant. Gayunpaman, hindi siya binigyan ng kahit ano, na nagdulot ng pagbuo ng backup na plano, na nagiging tanda ng kanyang kakayahan sa pagharap sa mga hamon.
Habang lumalala ang sitwasyon, si Simi ay nahuli at pinagbantang ibebenta ang kanyang kidney.
Ang kanyang buhay ay naging kasangkapan para sa mga kriminal sa kanilang masamang plano, na nagbigay ng mas malalim na pag-unawa sa kanilang mga intensyon. Sa kabila ng lahat ng ito, nagtagumpay si Simi na makatakbo, na nagbigay daan sa isang labanan sa pagitan nila ni Akash. Sa huli, ang aksidenteng naganap ay nagdulot ng trahedya sa kanyang buhay, na nag-iwan ng mga tanong at damdamin na mahirap kalimutan.